At ayun na nga, dahil wala magawa sa bahay, tamang food trip kami dito sa Gedli. At tamang order lang ako dito ng milk tea. Akala mo talaga milk tea lover ako. <laughs> Ang pangalan pala ng store nila is Unlimited Rice, just add 10 pesos. <laughs> Kumain na kami dito ng pares dati at hindi namin nagustuhan kasi puro taba. Umorder na rin kami dito ng milk tea dati. Hindi rin namin nagustuhan kasi pangit yung pearl na nakahalo doon sa milk tea. Pero ngayon, susubukan ulit namin. At syempre, isa lang in-order ko. Para sa akin talaga yan. Pero syempre, tinikman niya muna. Tinikman niya muna kung may lason para safe pag ako na yung iinom. Pero yung pagtikim niya parang ayun, kala ko hindi niya nabibitawan. Akala ko kapag ibibigay niya sa akin, kalahati na yung laman ng milk tea. <laughs> Okay, let's go. Tikman na natin to. At ayun na nga, kitang-kita niyo naman yung noo ko <laughs> habang tinitikman ko yung milk tea. At tamang nguya-nguya lang ako ng pearl. At pasado naman sa akin yung lasa ng milk tea. At yung pearl, hindi na siya malambot kagaya ng dati. At umorder na rin ako ng pares. At ang cute ng rice nila. May nalaglag na kaunting bawang. <laughs> At ayun na nga, chinek ko muna yung sabaw ng pares. Mukhang malapot naman. Medyo malapot na konti. Parang pasado na rin sa akin. At syempre, kailangan niya munang tikman kung may lason ulit. Kailangan munang ma-check. Kapag okay, walang lason, ako na yung kakain. Hindi niya lang basta titikman yan. Uubusin niya muna lahat ng mga taba. At yung mga laman, ititira sa akin. Syempre, sa kanya yung taba, akin yung laman. <laughs> Advice ko lang, kung magnenegosyo kayo ng pares, huwag niyong tipirin. Kagaya ng bawang na yun, konting bawang lang nilagay sa kanin. Huwag niyo rin tipirin yung lasa ng pares. At huwag niyo rin tipirin yung kanin. Kailangan masarap yung kanin. At ito na nga, titikman ko na yung pares. Soaps. Ubos ka agad. <laughs> Honest review lang, hindi ganun kasarap yung pares, hindi rin ganun kasarap yung milk tea. Okay lang, sakto lang kasi mura lang naman. At ito talaga yung pangalan ng store nila. At ito naman yung mga kandidato nila sa darating na halalan. <laughs> Yun lang naman. Peace out.